Ah, dito po sa Hot fifty Pro, ito yung bagong labas ng Infinix na naka two five six G B ka na, tapos sixteen RAM.
Yeah.
Tsaka may freebies kang piso mystery box.
Bago, may piso. Piso Mister Max yan, no?
Oh, malay mo makuha mo yung may cellphone dito. Po tayo sa ating bundle. Ito, marami tayong pagpipilian na bundle. Tulad dito. Sa halagang two seven nine nine, may tablet ka na, tapos may cellphone ka na, may freebies ka pang speaker. Oh, napakamura na siya.
Speaker na rin yun, no?
Mm-mm.
Yeah. two thousand four hundred nine.
two seven nine nine na lang siya. Oh, of course, meron tayong T V.
Speaker.
Itong is, ito yung hindi siya mabasag-basag, oh. Diba? Naka-double glass ka na dito.
Yun, no?
Oo.
Panalong panalo yan ito.
Tapos mayroon din tayo yung sound bar, yung na may speaker na siya sa loob. Oo, ito siya. Oo, ace din siya. Ito, marami kang pagpipilian na ating mga T V.
Ito yung mga
Ah, ito yung forty-three inches. Tapos, sa halagang nine thousand nine hundred ninety-nine, may forty-three inches ka na na smart T V. Tapos may freebies ka pang bracket, rice cooker, at saka itong ihawan.
T V.
Tapos mayroon din po tayong Migra.
H D Micro, ano? Ang dami, no?
Oo, smart T V na yan siya. Yan yung ano namin, bestseller namin.
Ito H D Micro, kasama na rin ito, ma'am, yung mga mga kasama.
Oo, of, of course, may freebies pa rin yung mga T V natin.
H D Micro.
May mga iba't ibang inches, may thirty-two, may thirty inches. Marami po tayong stock na pagpipilian. Dito lang po yan sa bodega sa Taytay.
Morning, kabiyahe, nandito na tayo ngayon sa may uh, New Taytay Public Market. Uh, pupuntahan natin dito yung bilihan ng mga murang cellphone at uh, appliances na mura lang at bagsak presyo. So magmula tayo dito sa baba sa mismong uh, itong uh, dinadaanan ng mga sasakyan dito sa may uh, New Taytay Public Market. So dito pinaka pinaka-landmark natin itong uh, Uncle John's. Yan, tapos itong uh, Producers Banks. Pag makita natin sa tapat na yan, na uh, papasok lang tayo dito mismo sa yan, itong mismong papasok ng New Taytay Public Market. Then makikita natin itong malaking parking lot. Yan, malaking parking lot yan. And then you know, yung kanilang uh, bagong uh, Christmas uh, stage na ginagawa sa ngayon dito sa may uh, New Taytay Public Market. At malapit na yan umpisahan, guys. Ito yung malaking park parking lot na yan, yan. Ito yung pinaka-landmark natin. And then papasok lang tayo dito sa side na yan. Then pagpasok natin dito, makita natin dito na Madali lang siya guys sa uh, tumbukin. Tapos, yun oh, may tarpaulin siya dito, may tarpaulin. Makikita natin itong tarpaulin na yan, na ano siya, nililipad-lipad oh. So ito ay, uh, yan oh. Uh, yan, ito yung yan, Bodega sa Taytay guys. Yan, Bodega sa Taytay. Mga bag, mura, uh, mura bagsak presyong cellphone accessories. So located lang siya sa Block one, stall number twenty. Yan, papasok na tayo dito. Yan. Ayan, oh, yun yung uh, may printing shop dyan. Yan, oh, printing shop. And then yan, as is the optical. Then papasok na dito tayo sa gilid. Yan. Kabay sir. <laughs> Yan.
Bodega ni Taytay.
Bodega sa Taytay. Yan. Dito, Bodega sa Taytay. Yan, ito yung mga sa side niyan, mga ano, mga cellphone accessories. And then sa side na yan, yan mismo yung Bodega sa Taytay. Ayan. Makita niyo yung tarpaulin nito na Bodega sa Taytay, piso mura, uh, bagsak presyo, gadgets, laptop, cellphone, speaker, smart T V with mic. So located lang sila sa first floor ng New Taytay Public Market. Yan o. Ayan. Yun yung ano niya, yung pinaka-landmark natin. And then makikita natin tong mga items nila na napakadami. So yan, dalawang ano to, makita nyo na dalawang side yan, yung ah uh, pwesto nila yan. Isa dito sa kabila, and then isa din dito sa kabila. Yan. Magandang araw sa inyo kabiyahe, nandito ako ngayon sa Bodega sa Taytay. At uh, i-update ko kayo dito sa mga panibago nilang mga items dito na nakasale sa ngayon sa Bodega sa Taytay, na located lang dito sa ground floor ng New Taytay Public Market. Tara, samahan niyo ako dito. Ito po si ma'am yung mag-assist sa atin sa Bodega sa Taytay.
Yes, hello.
Ayun.
Dito po sa Bodega sa Taytay, mayroong, marami kayong pagpipilian na unit. May mga mystery gadget, mga pang-gaming, mga pang-backup phone, pang-school. Marami pa po yung klaseng ano, uh, klase ng cellphone. Unahan po natin dito sa ating napaka-hot na Hot fifty Pro. Bagong, ito po yung bagong labas ng Infinix. Ito yung bestseller ngayon. Kasi naka two five six G B na siya, tapos sixteen RAM, tapos napaka-slim na po. Uh, dito po sa Hot fifty Pro, ito yung bagong labas ng Infinix na naka two five six G B ka na, tapos sixteen RAM. Tapos kagandahan ni, uh, po nito is naka ano na siya, pa-curve, sobrang nipis, tapos naka water resistant na po siya. And meron din po tayo dito ng uh, Note forty five G po. Ito yung may wireless charger, pwede pwede na kahit anong apps ang i-download, i-download mo dito. Naka five hundred twelve G B ka na, tapos twenty-four RAM. Sa halagang ten thousand nine hundred ninety-nine, may freebies ka pang mystery box.
ten thousand nine hundred ninety-nine na lang yun.
Opo. Oo. At, opo, hindi tayo mawala ng freebies.
May freebies na rin yun, ma'am, ano?
May mga freebies. Ito naman, okay.
At ito yung pangmalaka, pangmalakasan ng Infinix na G T twenty Pro na two five six G B ka na tapos twenty-four RAM. Ito yung ginagamit ng mga official gaming. Diba?
Yan, sa mga gamer dyan, no? G T twenty.
Mm-mm. G T twenty Pro.
Ito yung bago nila.
Tsaka may freebies kang piso mystery box.
Bago. May piso. Piso Mister Box pa yan, no?
Oh, malay mo makuha mo yung may cellphone dito, diba?
Ayan.
Yes. At saka of course, marami tayong pagpipilian na unit. To. Naka, uh, promo sale na po siya. Tsaka dito.
Yan, oh, mga
Mayroon tayong itel E eighty na one two eight G B, tapos eight RAM po siya for only three thousand nine hundred ninety-nine na lang po siya.
yan, three thousand nine hundred ninety-nine na lang yun dito sa bodega sa Taytay.
Oo. Kagandahan nito para kang naka-iPhone. Oh, design niya. Meron din tayong itong bagong labas ng itel na, oo, P sixty-five.
So, ito yung trending ngayon, no? eight sixty-five.
Kahit anong apps, pang gaming na siya, pang school, kahit ano, pwedeng pwede na.
Nasa magkano ngayon yan mga ngayon?
Ah, uh, dati siyang four five nine nine, eh, ngayon naka four three nine nine na lang po siya.
four three nine nine na lang, ano?
Oo. Tapos may mystery box na siya.
Ayan, no?
Kagandahan nito is naka cyber design, may ring light siya.
Ayan, no? Panalo panalo yan, no?
Mm-mm.
Sa mga P sixty-five, nag-aaral ng P sixty-five, mayroon dito sa bodega sa Taytay.
Mm-mm. Tapos meron din tayong mystery gadget na sa halagang one two nine nine.
Ayan.
At saka meron din mystery gadget na seven nine nine nine. Oo.
So, sa ay, mga mystery gadgets yun, mga ano yan, mga cellphone.
Mga cellphone yan, walang bokya dyan.
So, yun, may mga cellphone na laman pala yung mystery gadgets nila yan, guys.
one hundred percent may cellphone.
Oh, yan. So, one thousand two hundred ninety-nine na lang yan dito sa bodega sa Taytay.
Mm-mm. Yes. one thousand two hundred ninety-nine, makaka-, makakakuha ka na ng cellphone. Diba?
May cellphone na, may freebies pa yan, ma'am, oh, nakasama.
Ah, uh, ito? Oh, may previous na yan siya.
Ayun. Ayan, oh, yun, oh, mga gusto ng mystery gadgets, mayroon dyan sa bodega sa Taytay.
Mm-mm.
one two nine nine lang siya.
Opo. Sa mga ano naman, budget meal na cellphone, pang backup phone, of course, mayroon tayong napamurang cellphone, ang one four nine nine.
Ayan. one four nine nine, oh.
Oppo A thirty-seven, at saka meron ding Vivo Y fifty-three. Sa halagang one four nine nine, may cellphone ka na, may freebies pa yan.
Yan, mga panalong mga cellphone dito na pang budget meal bodega sa Taytay.
Oh, tapos mar-, marami pa silang pagpipilian. May Realme, may Poco, may Tecno. Diba?
Meron tayo dito nakita, ma'am, yung bago to, ah. Nakita ko yung bago yung Camon, no?
Ito, yung Camon.
Camon thirty.
Opo, sobrang linaw. Kagandahan nito, napakalinaw ng camera nito.
Yan, oh, Camon thirty, oh.
Oo. Tapos two five six G B, tapos sixteen RAM. Dati siyang nine four nine nine. Eh ngayon, nag-sale na kami ng nine two nine nine. With freebies na po siya. Mm-mm.
Di ba siya ano?
Tsaka meron din po tayo ditong mga tablet.
Ayan, oh, may tablet naman dito.
Ito. May mga tablet tayo na ito naman po, may free, ah, housing na siya, may free charger, case, screen protector for only two four nine nine na lang po.
Yan, two four nine nine na lang yan dito.
Mm-mm. Goods na to sa panonood, pang online class.
Nabot sa mga ano, online.
Sa pang, mga pambata naman po, mayroon tayo ditong Kuromi, Pooh, at saka itong Spark Sky. Maram, oo.
Kuromi, sabi.
Sa halagang one seven nine nine na lang po siya.
one seven nine nine na lang yan dito sa bodega sa Taytay.
Mm. Tsaka meron po tayo ditong mga tab-, ah, ano, laptop.
Tablet, oh. Ay, laptop, laptop pala.
Oo. Ah, sa halagang five one nine nine, may complete set kang laptop. Pwede na siya pang school, pang office, kahit ano, pwedeng pwede na siya. Mm. Dito naman po tayo sa ating bundle. Ito, marami tayong pagpipilian na bundle. Tulad dito. Sa halagang two seven nine nine, may tablet ka na, tapos may cellphone ka na, may freebies ka pang speaker. O, napakamura na siya.
Speaker na rin yun, oh.
Mm-mm.
Yan, two thousand two seven nine nine na lang yan, oh.
two seven nine nine na lang siya.
Dito sa bodega sa Taytay.
O, marami kang pagpipilian na bundle. Ito naman po yung ating mga freebies na mystery box.
Mystery box. Gusto nyo mag-avail niyan, mayroon dito, piso lang.
Yes. Oo. Pwede kang mamili dito. Malay mo makuha mo yung medyo...
Yung cellphone, ano?
Oo. Yes.
Yan, napakadami guys.
Mm.
Mapagpipilian dito sa bodega sa Taytay. And then dito tayo sa mga pangmalakasan mga speaker, ano?
Opo. Appliances.
Marami.
Oo. Of course, meron tayong T V.
Speaker.
Itong is, ito yung hindi siya mabasag-basag, oh. Diba? Naka-double glass ka na dito.
Yun, no?
Oo.
Panalong panalo yan dito.
Tapos, meron din tayo yung sound bar. Yung na, may speaker na siya sa loob. Oo. Ito siya.
So, isa.
Oo. Ace din siya. Ito, marami kang pagpipilian na ating mga T V.
Ito yung mga
Ah, ito yung forty-three inches. Tapos, sa halagang nine thousand nine hundred ninety-nine, may forty-three inches ka na na smart T V. Tapos, may freebies ka pang bracket, rice cooker, at saka itong ihawan.
awan, no? Yung grill, oh.
Mm-mm.
Grill pan.
Tapos, meron din po tayong Migra.
H D Mega, ano?
Oo, smart T V na yan siya. Yan yung ano namin, bestseller namin.
Ito sa H D Mega, kasama na rin ito, ma'am, yung mga uh, kasama na H D Mega.
Oo, of, of course, may freebies pa rin yung mga T V natin. May mga iba't ibang inches, may thirty-two, may thirty inches. Marami po tayong stock na pagpipilian. Dito lang po yan sa bodega sa Taytay. Oo. May mga speaker din.
Sa speaker ni ma'am, yung speaker natin, napakadami nung nakita natin dito.
Ito.
Speaker, yan. one thousand seven hundred.
Sa halagang one seven nine nine, may speaker ka nang yayanig ang bahay nyo.
Yan, yung mga
May free mic na siya, tsaka U S B.
U S B.
Mm-mm.
U S B na yan, oh. Yan.
Oo. Marami kayong pagpipilian na speaker. May two thousand one hundred ninety-nine, tsaka may five thousand four hundred ninety-nine. Tsaka kung gusto nyo yung pinakamalaki ito, five thousand nine hundred ninety-nine na lang po siya.
Ito, ito.
Hmm.
Yan, yung mga malaki. May U S B na rin yan, oh.
Sobrang lakas niya.
With U S B.
Opo, mic at saka U S B.
Yan.
Sa naghahanap naman ng mga amplifier, mayroon tayong amplifier.
Ayun na may amplifier. Isang set na po yun, oh. May mic na, saka ito, amplifier.
Oh, ito, ito, ito. May mic na siya. Saka itong ay amplifier. Sa halagang four thousand nine hundred ninety-nine na lang po siya. Sa fifty-five inches na Ace, nasa, naka-promo na siya ng seventeen thousand seven hundred ninety-nine. May free bracket ka na, rice cooker, spin cutter, itong super hand mixer, tsaka itong electric kettle. Lahat mo yan maiuwi sa halagang seventeen thousand seven hundred ninety-nine na lang po.
Yung ginanda na nandito.
Mm-mm. Yes. May fifty inches din po ito siya. fifteen inches sa halagang fifteen thousand four hundred ninety-nine, maiuwi mo na to itong electric pan, speaker, electric kettle, at saka bracket.
Bracket.
Mm-mm.
Bracket na rin.
Naka-promo sale na yan siya ngayon.
Yan, promo. So, ma'am, ang store ng, ano, anong oras yung bukas ng Bodega sa Taytay?
From seven A M po hanggang eight P M po. Araw-araw po tayong bukas.
Araw-araw bukas, oh.
Yes.
Yan. At uh, located lang po saan?
Sa New Public Market, Block one, stall number twenty po. First floor po siya.
Yan. Block one, uh, yung New Taytay Public Market lang po siya located yung Bodega sa Taytay.
Mm-mm. Yes.
Yan. Salamat po, ma'am.
Thank you.